Hello everyone! Welcome sa aking mini vlog. So for today's video, ikikwento ko sa inyo or sasabihin ko na sa inyo kung magkano yung salary ko dito nung unang taon ko dito sa Greece. So anyway, gumagawa nga pala ako ng dakos. Famous Greek salad nga pala to, guys. Dakos ang tawag nila. At ito rin yung unang-unang tinuro sa akin ng amo ko pagdating ko dito sa Greece. Sa mga bago nga pala na manonood ng video ko at hindi pa ako kilala, isa nga pala akong nanny dito sa Greece. All around nanny. Ibig sabihin, nag-aalaga ako ng bata and at the same time, naglilinis din ako ng bahay. So all around tayo. Yung unang taon ko dito sa Greece, ang salary offer talaga sa akin ng agency is €680. So yun kasi yung minimum dito sa Greece noon, 2022. So sa peso, yun ay nagkakahalaga ng 40,000 pesos. Sa mga makakapanood nito na matatagal na dito, siguro maliliitan talaga dun sa sahod na yun. And then kambal pa yung alaga ko. So dahil nga ganun lang yung sahod ko, sasabihin ko rin sa inyo kung ano yung dahilan kung bakit nga ganun lang kaliit ang sahod namin galing sa agency. Ang amo nga pala namin ang gumagastos sa amin dito sa Greece. Sila lahat ang nagbayad ng mga bayarin sa lawyer and yung plane ticket namin papunta dito sa Greece. Ang nagastos lang namin sa Pilipinas ay yung aming mga requirements, medical, pagbabayad ng visa, insurance, at kung ano-ano pa. So sa Pilipinas, ako talaga yung gumastos. Inabot ng 120,000 pesos yung nagastos ko lahat-lahat. Tapos, kagandahan pa nga dahil nga mabait yung amo ko, after one year ko sa kanila, pinauwi ako nila ng Pilipinas para magbakasyon with pay. Isang buwan yon, so parang yun yung pinaka-bonus ko. Ako po ay galing sa agency at ang agency po ang naghanap ng aking employer papunta dito. Wala po akong kamag-anak or relatives. Alaw, isa lang ibig sabihin nun. <laughs> Tininglish mo lang. Wala po talaga akong kakilala dito para tumulong sa akin na makarating dito sa Greece. Sa mga magtatanong dyan kung magkano na yung minimum wage dito ngayon sa Greece, yan po ang itatakil ko on my next upcoming video. Hanggang dito na lang po ulit ang aking mini vlog. Maraming salamat sa panonood. Paalam! Pasensya na kayo, malatan lola nyo.